Hala ka, Mark. Ikaw lang naman ang mamomroblema eh. Ah, yun na yung tangke. Shernan tank. Shernan ba? Sherman? Uy, malakas ang hangin ha. Sayang, di pwede baba motor, no? Pag nagkataon, bibili na naman si Andrew lupa dito.
Oh!
<laughs> Yan, yan sabi ko. <laughs> Kaya nandito. Ano? Nagkakala. <laughs> Bumili ng lupa. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Kaya nandito ako sa likod eh. Ano, ano? <laughs>